Magandang araw, mga kaalaman na hinog! Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. At ito yung tanong na lahat tayo curious pero minsan takot itanong eh. Ang request, Dok, totoo po ba na may mga gulay na bawal na sa aming mga senior? Alam nyo, tayong mga Pinoy, laging sinasabi ng nanay natin, kumain ka ng gulay para humaba ang buhay. Yan ang bilin sa atin mula pagkabata. Pero teka lang, paano kung yung paborito mong ginisang gulay, yun na palang dahilan kung bakit sumasakit ang sikmura mo gabi-gabi o kung bakit biglang sumusumpong ang rayuma mo? Heto na, aalamin natin ang seven sa mga paborito nating gulay na akala mo'y laging healthy pero delikado pala, lalo na kung may iniinda na tayong mga sakit. Hindi para takutin kayo, kundi para maging matalino sa pagpili. Pang-una sa ating listahan, ang kamatis. Nako, paborito natin to. Sawsawan sa prito, sahog sa gisa, sa sinigang, sa apritada, halos lahat ng ulam natin may kamatis. Masarap, maasim-asim. Pero napansin nyo ba, minsan pag nagkakain kayo ng spaghetti o kahit ginisang sardinas na maraming kamatis sa gabi, parang may umaakyat na asim sa lalamunan nyo. Ang payo ho, ang problema ay ang acidity nito. Kaya kung kayo po ay may GERD, acid reflux o hyperacidity, huwag niyong gawing pang araw-araw ang kamatis, lalo na yung hilaw o yung ginawang sarsa. Ang asido nito pwedeng mag-trigger ng heartburn at pananakit ng sikmura. Ang magandang gawin ay lutuin itong mabuti dahil nababawasan nito ang acidity. At pakiusap, iwasan ng kumain ng maasim na pagkain dalawa hanggang tatlong oras bago matulog. Pangalawa sa ating listahan, ang talong. Naku, paborito natin to. Tortang talong, relyenong talong o yung pritong talong na may bagoong, di ba lumalangoy sa mantika? Ang isang piraso parang isang basong mantika na masipsip. Ang sobrang mantika, lalo na kung lumang mantika pa, ay nagdudulot ng inflammation na siya namang nagpapalala ng sakit sa kasukasuhan. Ang payo ko, para sa inyo na mataas ang kolesterol at iniiwasan ang pamamaga, huwag iprito ang talong. Meron pong mas masarap at mas healthy na paraan. Subukan nyo nitong iihaw hanggang masunog ang balat, tapos himayin at gawing ensaladang talong na may kamatis, sibuyas at suka. Mas masustansya, mas ligtas sa puso at sa rayuma ninyo.
Pangatlo sa ating listahan, ang patatas. Kasama sa menudo, sa nilaga, sa apritada o ginagawang french fries. Ang problema, madalas kasabay pa ito ng sandamakmak na kanin. Parang double carb loading ang nangyayari. Ang puting patatas ay may mataas na glycemic index. Ibig sabihin, pag kinain nyo, boom! Diretso sa dugo yan at mabilis magpataas ng blood sugar. Ang payo ko, kung kayo po ay diabetic o nagbabantay ng timbang, isipin nyo ang patatas bilang pamalit sa kanin, hindi kasabay. Kung may patatas na ang ulam mo, dapat kalahating kanin na lang o mas maganda, wala na. Ang kamote po ay isang napakagandang alternatibo. Mas mababa ang glycemic index, mas mataas pa in fiber at vitamin A. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po at God bless. Pang-apat sa ating listahan, ang spinach. Ito ay kilalang superfood, di ba? Puno ng iron at sinasabi sa atin na pampalakas parang si Popeye. Pero heto po ang isang napakahalagang babala na maraming hindi nakakaalam. Ang spinach ay sukdulan ng taas sa vitamin K, ang vitamin na tumutulong sa pamumuo ng dugo. Ang payo ko, ito po ay para sa mga iniinom ng gamot na pampalabnaw ng dugo tulad ng warfarin o Coumadin dahil sa sakit sa puso o history ng stroke. Ang trabaho ng gamot mo ay palabnawin ng dugo. Ang trabaho ng vitamin K ay palaputin ito. Sila po ay magkalaban para ang nagmamaneho na sabay inaapakan ng preno at silinyador. Kinokontra nito ang gamot ninyo na napakadelikado. Kailangan niyong itanong sa doktor kung gaano lang karaming berde na gulay ang pwede sa inyo sa isang linggo. Consistency is key. Panglima sa ating listahan, ang repolyo, lalo na kung hilaw. Paborito natin to sa ensalada, sa coleslaw o pampalutong sa mami. Malutong at masarap. Pero napansin nyo ba, pagkatapos ninyong kumain, parang lobo ang tiyan ninyo? Yung feeling na bloated o kinakabag? Ang payo ko, ang repolyo ay may isang uri ng complex sugar na mahirap tunawin. Kaya para sa mga may sensitive na tiyan o irritable bowel syndrome o I B S, mas mabuting itong lutuin ng bahagya, steamed or blanched. Ito ay nagbe-breakdown sa sugar at nagiging mas madaling tunawin. Bukod pa dyan, para sa mga may hypothyroidism, ang hilaw na repolyo ay may goitrogens na maaaring makaapekto sa inyong thyroid.
Pang-anim sa ating listahan, ang gabi, dahon at laman. Sarap nito sa laing, sa sinigang o sa pinangat. Ngunit ang gabi, lalo na ang dahon at tangkay nito, ay napakataas sa oxalates. Ang oxalates ay parang maliliit na kristal. Sa katawan, pwede itong kumapit sa calcium at mamuo para maging kidney stones. Ang payo ko, kung kayo po ay may history na ng bato sa bato o may problema na sa kidneys, kumain nito ng may tinding moderasyon. Huwag itong gawing linggo-linggong ulam. Pag natikman nyo, sapat na. Ang pagpakulo nito ng matagal sa tubig at pagtatapon ng unang pinagkuluan ay nakakatulong magpababa ng oxalates, pero mas sigurado pa rin ang pag-iiwas kung kayo ay high risk. At ang pangpito sa ating listahan, ang ampalaya. Gamot sa diabetes, yan ang laging sinasabi at may katotohanan dahil nakakatulong itong magpababa ng blood sugar. Ngunit dito nagiging delikado dahil sa sobrang paniniwala na gamot ito, kakain ka ng maraming ginisang ampalaya, tapos iinom ka pa ng juice nito, tapos iinom ka pa ng gamot mo sa diabetes tulad ng metformin. Anong nangyayari? Pwedeng bumagsak ng sobra ang blood sugar mo na magiging sanhi ng hypoglycemia. Ito yung manghihina ka, pagpapawisan ng malamig at manginig ka na parang hihimatayin. Delikado po yan, lalo na kung mag-isa ka lang. Kumain ng ampalaya ng katamtaman lang. Turingin itong tulong, hindi pamalit sa gamot ninyo. Mga lolo, lola, hindi kalaban ang gulay. Ang kalaban ay ang sobra at ang mali para sa kondisyon natin. Ang kailangan ay kaalaman. At ito po ang kaalaman na hinog. Ingatan po ninyo ang inyong katawan at stay healthy po. Maraming salamat po at God bless.